Outfit check muna. Sino yan? Sino yan? Baby. Quiet. Today is fifth day, ma.
啊，
Fifth day of Jenna's babysit.
第五天啊，对啊，
Mm. Ang fifth day ni Baby Jenna today. So guys, on the way na tayo sa babysit center. So ngayon lang ulit ako naglugay ng buhok. Kasi sinipag tayong magplantsa ng buhok. Yeah. Good morning everyone! So, ang weather today is makulimlim. Did rain the whole night, ma?
嗯。
Yeah, umulan daw ng magdamag kagabi. So, ang kalye today is basa. Tapos, makulimlim. Siguro uulan ulit. Kahapon pala guys, medyo nagkaroon kami ng debate ng asawa ko or pagtatalo. Kasi ayaw niyang gawin ko to. Bakit ba? Anong masama kung itry ko? Di ba po? Malay nyo, balang araw. Malay natin balang araw. Hindi na natin kailangan magtrabaho kagaya ng iba, nasa bahay lang. Di ba? Tapos, sana, di ba? Ang dami ko kasing napapanood na ganun from scratch. Nag-boom sila kasi naging successful sila sa paggagawa ng ano, ng vlog nila. So, na-inspire ako sa ganun. So, gusto ko siyang itry. Ito naman kasama ko is parang ayaw niya. Hindi ko alam kung, eh, basta. Ang dami, ang haba ng pagtatalo namin kahapon. As in, natulog nga kami nang hindi kami nag-usap, nang hindi kami nag, nagbabate kasi magkaaway kami. Pero pagising ng umaga, parang walang nangyari. Parang hindi kami nag-away kagabi. So, yun. Tsaka, hindi naman talaga kami nag-aaway ng ano, sobrang-sobra talaga. Pagkagising namin sa umaga, parang pinaghanda ko siya.
Wow.
Hinanda ko yung mga, though lagi ko naman ginagawa yun everyday. Hinahanda ko yung mga damit niya na isusuot niya. Ako yung pumipili, ganun. Tapos, Sinabayan ko siyang kumain. Kaya, alam mo yun, tipong mapapaisip ka, ah, parang kagabi magkaaway lang kami neto ah. Tapos ngayon, kasabay na kami ulit kumain. Parang ganun. So, talagang ganun kami. Hindi, hindi siya mahilig ano, kasi makipag-away talaga. Kahit minsan, ako na lang yung umaaway sa kanya para may pag-awayan kami. Tapos kahit ako yung may kasalanan, siya pa yung magsusorry. So, yun yung maganda dito. So, bless ako sa asawa ko talaga. Sobrang bless ako sa asawa ko. Kasi sobrang bait. Sobrang bait.
Wow.
Sobrang behave naman ng aming bulinggit. Oy, lapit na tayo, nak. Dito na tayo. See you again later, ha? Maybe ikaw ulit doon, ha? Tahimik lang siya.
So guys, bago siya kuhanin ng mag-aalaga sa kanya, temperature first muna.
等一下帮他脱个外套，哎呀，然后那个帽子再帮他脱一下，
在家里都还 OK 吗？
还 OK 啊。
OK，谢谢谢谢，谢谢谢谢。好的，那今天会好，那我就带他进去玩了哈。
So guys, naibigay na natin siya. Umiyak na naman siya. Okay lang yan. Lakad-lakad muna kami ng aking asawa.
Wow.
So syempre, ang una nilang gagawin dyan is sasabunin nila yung kotse mo muna. Tapos syempre, babanlawan ng tubig. Tapos ibabrush nila ng ganyan.
Tapos, yung machine naman na yan, yan yung ihigop ng tubig sa kotse mo. Tapos pagkatapos noon, ayan na si kuya. Siya na yung magpupunas ng kotse.
So guys, dumaan muna kami dito sa may Shopee kasi may kukuning order si asawa na wet tissue ni Baby Jenna. Yan guys, Shopee. Naiihi na ako sobra. Pag ganitong malamig kasi palaihi talaga ako. Kahit konti lang yung inumin kong tubig, sobrang mayat maya siguro every five minutes naiihi ako.
Ah?
Nakaapat na beses na akong ihi. May dinaanan kaming seven eleven para dun ako makiihi. Kaso kainaman, ayaw nilang magpaihi, sinaraduhan.
Ah?
So, pigil, pigil tayo ng ihi. Hanap ulit tayo ng ano, may ihi. Siguro sa gasoline station na lang. So, ayan na si asawa. Nakuha niya na yung package niya. Okay na, ma?
I got fifty dollars for free.
Really?
Yeah, someone forget.
Oh! <laughs>
So ayan mga mamshi, dumaan muna kami sa gasoline station para makiihi. Ihing-ihi na kasi talaga ako.
So yun guys, nakaihi na ako. Success. Buti na lang, may malapit na gasoline station dito. So nakaihi ako saglit. Bili tayo guys ng konting grocery tsaka soft drinks. Wala na kasi kami stock sa bahay. Kaya ma?
盐脆乌龙，十九块。What else?
Meron din silang mga chichirya din eh. Madami silang tinda dito. Malapit lang to sa bahay. So meron din silang mga meat dito. Ayan. So kompleto yan. May mga vegetable din sila.
Wow.
So convenient dito. Ito gusto ko sana oh, favorite color ko oh. Naghahanap kami kawali eh.
No, it's non-stick.
Ah, uh, non-sticky gusto ko.
Cheap, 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 cheap.
Cheap. So ayaw ng asawa ko. Gusto niya mamahalin. So nagche-check siya sa ano, sa Shopee kung merong mas better. Gusto ko kasi non-sticky. Para pag nagprito tayo, hindi siya nadikit. Kaya nagche-check siya.
Check the purple one, huh? I like the purple one. So guys, nakahanap tayo ng purple. Yan, favorite ko. So, kukunin namin yan. Kumuha ako nito para air freshener sa kotse. Mabango kasi gustong gusto ko to. So guys, tingin-tingin muna tayo ng mabibili natin. Kuha tayo ng isa nito para dun sa madaming coins na naipon ko na. So guys, two thirty-nine to. So, wise yung asawa ko, lagi niyang kino-compare ang price sa Shopee. So yan, nagche-check na naman sa Shopee. Ko-compare niya kung mas mura sa Shopee or dito. So, pag mura sa Shopee, syempre sa Shopee siya kukuha. So yun, halos same price lang siya sa ano, sa Shopee. Ang difference lang, tat-, tatlong saksakan siya, pero meron siyang, eto, turn and off bawat saksakan. So ito isa lang. So yung nasa Shopee is tatlo. So yun ang kukunin niya. Same price lang din naman. Kumuha din kami ng dalawa na to <clears throat> para to sa ano, sa lababo. Pang drainage ng ating mga, pangsala ng ating mga kanin-kanin or whatsoever, mga mumu, ganyan. fifteen lang siya. May mga ganyan sila. Kompleto dito. Ayan. Meron silang taya ng baby. Meron din silang arenola, guys. <laughs> Babayad na kami, guys.
零九。
Ang cute nito, guys. Oh. Ayaw kasi ni asawa eh. Bili natin tong red color. Bilin. Pinili natin kahit ayaw ni asawa. Wow! Kasi may grapes pala tayo, guys. Nakalimutan ko na. Papapak ako ng konti bago kami umalis para sunduin si baby. Pak tayo ng konti. Sarap. Seedless siya, tapos ang tamis. Naantay ko pa sa asawa, nagyosi pa. Papak muna tayo nito. Sarap, guys. Hmm. Tamis. So, paalis na kami. Sunduin na namin si baby. So, wait natin si Jenna. Lalabas na siya.
老师好。
Hi!
今天当马咖啡哦。
嗯，
Hi!
对啊，很棒哦。
Tama. Yes, Mama. Hmm? Mm.
还好吗？
OK，今天很好，他不是还好而已，一天比一天进步很多。
今天？嗯，
对，然后但是今天呢、啊，就是昨天他睡得好吗？
睡得很好啊。
很好啊，今可能这个天气非常适合睡觉啦。
嗯
他在里面补眠蛮多次的， <laughs> 玩一玩要躺下来睡觉，玩一玩要躺下来睡觉，这样子。
嗯，哦，
对，然后他本来是喝奶奶的时间哈，可是因为他就是一两口而已，然后就刚好来接了。
嗯嗯嗯。
好，
Sa bahay na kami, guys. Ang saya niya. Grabe. Sayaw siya ng sayaw kahit na walang music. Diyan na? 那边是不好玩吗？嘿，那边不好玩吗？你喜欢在家里吗？喂，嘿，跟我讲，妈妈，我喜欢这里，不喜欢在那边，不 好玩。
So, ganyan siya kasaya kapag nasa bahay na kami, sumasayaw siya kahit wala naman tugtog.
Sumasayaw siya eh. Happy na siya, happy. Ganyan siya ka-happy pag nasa bahay na siya. Ay, nako naman ang baby ko eh. Happy yan? Tiki, tiki, tiki. Vitamins ng aming... Ay! Oh, sus! Ako! Vitamins ng baby. Dali na. Hmm. Mm, mm. Mm, yum, yum. Very good. <laughs> Happy talaga siya eh. Oh, one more. May itin, may konti pa. Ay, itin-tin. Yan. Ubos niya. Very good. Nam na ikaw, Husway. Yeah, Husway. Yeah, very good. <laughs> Nauhaw siya eh. So, ayan guys, tulog na siya. ten forty na ng gabi. Late na siya natulog. Good night, baby. Love you. So, ayan guys. Dito na natin tatapusin ang ating mini vlog. Good night. Matutulog na tayo. Good night, everyone. Thank you for watching. Good night.